Hello, hello mga kasiswang! Ito na naman ang sister niyong aswang tulog sa araw, gising sa gabi. Sa araw na ito mga kasiswang ay naisipan nga nating makagulo sa isa nating kasiswang na nakamana ng kaning tutong. <laughs> Pero bago ang lahat mga kasiswang ay dumaan nga muna tayo sa opisina ng motor shop dahil napag-utusan nga tayo na maghulog ng monthly dues. At dahil nga dyan mga kasiswang ay nakabudol nga tayo ng kalendaryo kung saan kaya ka nitong ibalik sa nakaraan. Time, space, work, gayon din. Pumalay R, ikaw ba yan? <laughs> At pagkatapos nga natin mag-ala Shider na pulis ang kalawakan, ay nakarating na nga tayo kay Siswang Grace kung saan nandirito ang mga kapatid na nagtutulong-tulong upang maigawa siya ng masisilungan, ngunit di pwedeng pagswimingan. <laughs> At naabutan nga natin sila na nakasilong sa ilalim ng arawan habang nag enjoy namang matulog sa initan si Siswang Grace, kakaiba din. <laughs> At dahil ala Jollibee pabida-bida nga ang sister niyong aswang ay nagturo nga tayo kung paano mag-asintada ng hollow block samantalang nagpo-flooring naman sila. <laughs> At dahil nahalata na nga natin na malapit na tayo mapalo ng hollow blocks dahil sa ating pagmamarunong ay naisipan na nga natin ilabas ang ating pangmerienda. <laughs> At iniabot na nga natin guys ang ating mamahaling merienda na Waferets kung saan kinulang pa nga ng isang bari kaya hati-hati na lang talaga sila. <laughs> At mas mahal pa nga talaga ang pinamasahe ko kaysa pinasalubong ko mga kasiswang kaya ramdam na ramdam ko na gusto rin nila akong pasalubungan na sapak. <laughs> Buti na lang talaga may dala akong camera, kung hindi baka nasaktan na talaga ako dito. <laughs> At dahil nga dyan sa dala kong dalawang Waferets na pangwalong katao na mamahalin ay inaya nga ako nilang umupo at magreyna sa umidoro upang hindi maarawan dahil nalulusaw na tayo. <laughs> At nang di kawasan nga ay may dumating pa tayong isang kasiswang na nag-aalok ng paninda niyang biko at syempre hindi tayo papayag na hindi makatikim ng kanyang dala. <laughs> At saka malas-malasan niya mga kasiswang ay nabitawan niya natin ang pataob ang ating biko kung kaya't nagkaroon ito ng tapis na buhangin at dahon. <laughs> At dahil nga din mga kasiswang ay nagpaalam na nga tayo matapos natin sila maagawan ng biko at bago pa nila tayo martilyuhin sa ulo. <laughs> At bago pa nila ako maihalo sa simento mga kasiswang. <laughs> At pagdating ko nga sa bahay mga kasiswang ay naalala ko nga na mayroon nga pala akong biko na may topping sa buhangin. <laughs> At dahil nandirito nga ang aking biyanan at kahit sinabihan ko pa na mayroon itong toppings ay hindi siya pumayag na hindi niya matikman ang biko at ubusin. <laughs> Charot. Grabe, talagang nag-enjoy siya mga kasiswang. Ngunit siya'y nagtataka dahil sa isang kagat, ang ngipin niya, durog lahat. <laughs> Like and share naman guys, don't skip ads na nasa dulo ng video.